Formal nang naghain ng kanyang uh, candidacy si Digong Duterte sa Davao City bilang mayor ng Davao na anak na si Baste bilang kanyang uh, vice mayor. Matapos ang ilang buwang pinalutang ng pamilya Duterte ng uh, Duterte sa pangunguna ni Digong, Pulong at Baste ay tatakbo raw sa Senado. Eh, siguro napag-isip-isip ni Digong na masyado na bumaba ang kanilang popularidad sa buong Pilipinas at alam niya na hindi na siya mananalo kung sakali man siya tumakbo sa Senado. Kaya nagbago ang ihip ng hangin ay tumakbo itong bilang uh, mayor ng Davao City sa edad na seventy-nine. Grabe ka, Digong, ano? Ayaw mo pa rin uh, huminto sa politika, gusto mo pa rin ituloy ang dynasty ng mga Duterte sa Davao City sa loob ng tatlong dekada. Eh, itong si Digong talaga, no, sa kanyang uh, pamumuno sa ating mahal na inang bayan ay maraming uh, kaso itong kinakasangkutan, lalong-lalo na sa sinasabing war on drugs, tapos yung uh, Pharmally na bilyong piso ang kanilang ninakaw sa mga sinasabing overpriced na face shield, face mask, at iba pang paraphernalia, at ang uh, sinasabing usapin ng Pogo na lumalabas pala na ang uh, sabi nilang may kaugnayan din dito si Digong at ang pamilya Duterte. Isa pa rin kinakasangkutan niya ang uh, sinasabing pagkanlong at uh, pagtago kay Pastor Apollo Quiboloy. Grabe, no? Paano pa kaya ito mananalo kung tatakbo nga itong sa Senado? Eh, talagang uh, malabo na siguro manalo si uh, Digong sa national election, kaya napag-isipan niyang tumakbo bilang mayor ng Davao City. At sa kasalukuyan naman ay nag-resign naman si uh, Civil Service Commission Chairperson Attorney Carlo Nograles sa sinasabing maaari daw uh, lumaban bilang uh, mayor at lalabanan nga itong si Digong. Ang sinasabi ng ilang mga concerned citizens sa Davao City na mulat na raw ang mga taga Davao na hindi na raw nila pababalakin si uh, Duterte o si Digong sa pagiging mayor. Eh, sawa na raw sila sa tatlumpung taon na nilagi ng mga Duterte sa Davao City at panahon na raw na magkaroon ng bagong mamumuno sa kanilang uh, sinasabing uh, munisipalidad na sinasabing sa loob ng ilang dekada ay wala naman daw nagbago, lalo na usaping pagbaha sa Davao City at uh, konting ulan lang daw at uh, habagat ay nagbabaha na dahil hindi niya nagawaran ng paraan na ma-improve daw ang kanilang mga drainage system at ang mga Sinasabing uh, iba pang uh, binabatong putik sa mga Duterte at panahon raw ito na mawala ang uh, dynasty ng mga Duterte. Ayun lang ang malaking tanong. Mananalo pa kaya si Digong bilang mayor ng Davao City? Eh, abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Ito naman si uh, sinasabing uh, si Karlo Nograles mula sa pamilya ng mga Nograles ang siyang hahalili para maging mayor ng Davao City. Kaya raw ito ay biglang nag-resign sa kanyang hinahawakang pwesto sa administrasyon ni uh, P B B M na sinasabing susuportahan daw ni uh, P B B M ang kanyang magiging kandidatura kung sakali nga ito mag-file ng Certificate of Candidacy para maging mayor ng Davao City. Eh, talagang aabangan natin ang labanan ng Nograles versus Duterte sa darating na midterm election sa sinasabing uh, labanan nga ng pagka-mayor nila. So uh, talagang uh, makikita natin, uh, matetest natin kung uh, may asim pa ba ang pamilya Duterte sa mga sinasabing nakasangkutan nilang mga anomalya na lumutang nung nawala sa Malacanang si uh, Digong Duterte. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimira, magmamatiyag dito sa kaganapan sa ating mahal na inang bayan.